May nilista ako na ano, umutang.
Binaha tayo, tawag Ay na
Pambilan!
Ano po yon?
naman, hmm, wag kang bigyan ng bigas, yung utang eh.
Uy, di ka pa sigurado mangungirap dito. Nauhusga nga kaagad eh.
Bibili yan.
Oh.
Bibili yan?
Oh, gugutom na ako eh.
Ito ba yung kababata mo?
Hmm.
Hindi yun, tanda na yan eh.
Ah?
Uy, dala ko to.
Oh, lista mo yan, chicharon.
Uy, dala ko to. Bili ko lang Aling Meli to.
Lista mo, chicharon!
Uy. Hindi, gutom kasi ako.
Kaya na naman.
Mer hindi, ito, kaya ako nandito. Ano ba kayo? Tindahan o sitahan?
Ay, sorry.
Baka may corned beef ka dyan.
Hindi na. <laughs> Hindi ko alam kung ano to eh. Ha?
<laughs> Ano ba yung corned beef nyo?
Yan, i, i ano mo?
Ah.
Pakita mo nga yan. Bago yan, kabibili lang.
Meron ilan?
Ano muna yan?
<laughs> Kita mo, natatawa tuloy mga tambay sa likod sa'yo. Ano ba yung tinda mong corned beef?
Hoy, magsilayas kayo rito!
Ano ba yan? Ano ba yung tinda mo?
Meron dito Star Nutri-Meats corned beef.
Sarap ba yan?
Masarap to, natikman ko na to, promise, masarap.
Hmm, masarap. Tanghalian namin kanina yan.
Talaga?
Oo.
Sarap pala. Pa yung sampu. Kala mo, kala mo di nagbabayad ah.
Iyan na naman tayo eh.
Quincenas, A cinco, A siyete, A eighteen. Nagbabayad ako lagi.
Ganda talaga ng wallpaper ko.
Bakit? Pati nga ng wallpaper mo.
Siyempre, <laughs> picture na asawa ko.
Ang sweet niyo naman ho pala.
Siyempre, gusto mo i-kiss ko ba ito?
<laughs> Ikis niyo nga ako. Ikis, ikis niyo kaya asawa niyo. Ano mga tambay? Kiss ba?
Ay, huwag kayong ganyan, ano ba? Ano kayo eh?
Oh, ayan na. Oo, oh, oh, oh. Nalalambing na. Kiss mo na.
Mamaya, mamaya.
O sige. Oh. <laughs> Sige, mamen. Baka nahiya.
Ilista mo na yan.
Akin na, akin na. Bigyan mo na sa akin yan.
Muna. Ay, babayaran mo yan, ha?
Lalam.
Oo. Oh, hindi, magluluto kasi ako mamaya. Yun na lang yung bayad ko.
<laughs> Ano to, palugi? Ano ba to?
Oh, hindi, sige. Magbabayad ako.
Oo.
Nilista mo na ba?
Nalista ko na.
Oh, nalista na.
Sampo. Wala lang.
Oo.
Ay, damay mo na tong bistek, ha? Kain mo na dyan.
Sige po, walang problema.
Thank you, thank you.
Sige po, walang problema. Basta ikaw, Ninong Ry.
So ito nga, buti nakadalihensya tayo nito. Star Nutri-Meats Corned Beef. Ito daw yung bago eh, di ba? So ngayon, corned beef. Alvin, ano ba yung mga bagay, mga typical Filipino ingredients na bagay sa corned beef?
Oh. Ah, uh, patatas.
Patatas. Ano pa?
Sibuyas.
Sibuyas, tama ka.
Ah, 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 repolyo.
Wag. Repol.
Repolyo.
Repolyo.
Sam!
Sa.
Wala na, tatlo. Nasabi na, inaantok ka pa, inaantok ka pa. <laughs> Tatlo yan, tatlo yan. Patatas, sibuyas, tsaka repolyo, pare. Typical na kasi ginagawa sa atin sa mga, mga gantong corned beef. Kasi paborito natin lahat yan eh. Ako, is straight from the can. Pero si Papa, ano yan, niluluto niya yan sa bawang sibuyas, may konting kamatis, tapos masabaw. Diba? Ganyan. Masarap, masarap sa kanin yun. Pero yun nga, nisip ko, yung mga bagay, pangkaraniwan mga bagay sa corned beef, tulad nga ng sibuyas, patatas, at uh, cabbage, repolyo, ay pwede pa ba nating gawan ng mga putahe na pwede nating medyo uh, i-upscale ng konti pero budget pa rin, pare.
Repolyo.
Mahalaga kasi yan eh, di ba? Ngayon, nisip ko ganito. Ano pa ba ang dish na may corned beef tsaka patatas? Naisip ko.
French fries! Ay, ano ba?
Hindi, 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 hindi. Ulam eh. Kailangan ulam, pare.
Ay, ulam.
Naisip ko, corned beef Torta. Di ba tortang ano, tortang giniling, di ba?
Oo.
Patatas yun eh.
Mm.
Tapos ano, dati meron kaming kasama din sa bahay, nagluluto ng torta. Na-amaze ako para siya magluto ng torta, pre, ganyan kakapal.
Oh?
Eh usually ang torta, mga ganyan, piniprito lang. Siya, pre, ganyan kakapal. Sabi ko, paano kaya ginagawa yun? May dahon ng saging, pre. Ang style ng paggawa niya ng ano, ng torta, ay yung parang Spanish style. Diyan lang nga ng picture dito ng Spanish torta. Parang tor torta di uh, porke. Hindi ko alam eh. Patatas yun na ano, patatas yun na may itlog, tapos makapal, pre. Ginagawa niya may dahon ng saging, hindi yung uh, authentic ah. Yung ginagawa din, may dahon ng saging, tapos hindi tuloy nasusunog, matagal tuloy naluluto. Di ba? Ang galing nun.
Mm.
Pangalawa, pare, sa repolyo. Repolyo. Ewan ko kung ginagawa niyo to ah. Ano ba yung bagay na merong repolyo na pangkaraniwan? Okay, okay. Ano, ano, ano? Gyoza, pare. Gyoza. Nakaraan kasi nag-gyoza kami.
Ah.
Ay ko, bakit ang daming repolyo ng gyoza? Hindi ko alam. So yun, inherently, meron na siyang ano, meron na siyang repolyo. Lagyan natin ng corned beef, tapos nakabalot sa ganun. Ay, ang social nun, di ba? Huli, pare, pasta. Di ba? Kasi ang pasta pwede sa kahit ano yan. Napatunayan natin yan nung nag-ano tayo, ulam sa pasta.
Mm. Oh.
Di ba? Ito ginagawa na namin dati doon ng mga sinaunang barkada namin ni Alvin. Hindi na namin kasama ngayon. Uh, <laughs> gumagawa kami ng ano, corned beef uh, spaghetti. Ano yun? Typical na Pinoy spaghetti, pero alaman niya corned beef.
Ginagawa rin dito. Sa ano, sa amin, sopas.
Ginagawa yun, di ba?
Oo, yun.
Sopas, oo. Pero ayoko ng suggestion mo. Mas maganda yung akin. <laughs> Isa pang pasta.
Oh.
Ah, ganun din to, pero kasi dito naman papasok yung sibuyas.
Mm.
Dito papasok yung sibuyas, pare. Ito yung ating caramelized onion corned beef pasta. Pre, sibuyas lang yon na niluto mo lang sa tamang pamamaraan, tapos mas, mas masasarap siya. Walang added cost, di ba? So with that said, pare, simulan na natin yan at masisimula tayo sa torta, pare. Simula muna tayo dito sa dahon ng saging. Actually, kung wala kayong dahon ng saging, uh, baka pwede parchment paper. <laughs> Pero mas madali humanap ng dahon ng saging kaysa sa parchment paper. Plus, may lasa rin ng dahon ng saging, pare, di ba? Sa bibingka. Siguro mga ganito kahaba. Padaanin muna natin. Ah!
Napasok ka, sir?
Hindi. Nasunog yung balahibok. Actually, pwede na to. Ayan, oh. Abot naman siya sa gilid. Mga isang ganyang kalaking patatas. Pwede niyong balatan yung patatas, pero ako hindi, pre. Maraming sustansya sa balat ng patatas, pare. Tandaan niyo yan. Alvin, i-google mo nga kung ano ang sustansya sa balat ng patatas. Open notes na yung exam nyo, ha?
Calcium, potassium, magnesium, phosphorus, manganese.
Calcium. Itatapon mo ba lahat yun? Hindi mo gagawin yun, pre. Basta, basta huga, hindi. Actually, hindi lang basta hugasan. Tignan niyo yung patatas namin dito. Brush yan, pre. Meron talagang minsan sa mga ano, sa mga restaurant. Kami dati, uh, dedicated potato brush. Talagang brush siya. Yung panglaba na brush.
Mm. Pero pang patatas lang.
Pampatatas lang talaga yon, pre. Tapos minsan, kung talagang panggigigilan mo, mababalatan mo na siya dun eh. Pero again, kung gusto niyo magbalat, it's yours, pare. Nasa sa'yo yan. So, ano, hiwain na lang natin yung ano, yung pang torta o kaya yung pang giniling. Alam niyo na naman siguro yung tinutukoy ko. Tapos eto, pwede niyo tanggalin yan. Kung gusto, hindi, wag, balat yan! Ayan, ganyan pre, oh. Yung pang giniling, kung gusto niyo magpakasosyal, ang tawag dito ay brunoise, pare. Yung kumanta ng Grenade.
Mm, si Bruno Mars.
Si Bruno Mars. <laughs> Lagyan natin sa, ano, tawag dyan? Tubig. Pwede kayo ditong maging as creative o as uh, safe as you want, pare. Pero ang hindi dapat mawala dyan ay Star Nutri-Meats Corned Beef, pare. Siguro dalawang lata, okay na yan. Ang maganda kasi dito, pararamihin natin to, pre. Yan. Yan, mapaparami natin to, pre. Mahilig kasi ako magbasa ng nutrition facts.
Mm.
So nakalagay dito, meron siyang vitamin A, vitamin B one, vitamin B six, vitamin B twelve, and vitamin D three. Dami, no? Sulit to, pre, ha? For thirty-four pesos. Pero teka lang, tikman ko lang. Hmm, tama yung tendero, ha? Sarap nga. Sarap nga, pre. Juicy yung tsaka malinamnam. Ewan ko, ha, kasi ako, kaya ako nag-check ng nutritional facts kasi may nutrition ako nung college. Ayun, natuto, natuto kaming magbasa nun. So, kayo ugaliin yung magbasa ng nutrition facts, pare.
Kaya pala ang lusog mo.
Ah, syempre, di ba? Very nutritious boy. So mula dito, lalagyan na natin ng patatas. Tinatansya ko lang ha, kasi baka mamaya sobra yung patatas eh. Konting asin. Oops, muntik malaglag. Konting bawang. Pwede nyo pa lagyan ng sibuyas yan. Sige, lagyan na rin natin. Dito na tayo. We're already here. Sibuyas, sibuyas. Paminta. Konti pang asin. Tapos itlog. Simula muna tayo sa tatlo. Hindi, marami kasi ito eh.
Yun, may ulam.
Kala mo makakain, no? Baon ko bukas to eh.
Lo.
Di, actually, medyo matagal talaga lutuin tong bagay to kasi makapal nga. Ngayon, kung gusto yung maninipis na version lang, yan ang walang problema. Yung parang kasing nipisan ng mga okoy, lutuin natin. Okay na ako dyan. Huwag naman sobrang daming itlog, pre. Yung tama lang, di ba? Ito nga ang ating lutuan. Lagyan natin ng mantika. Tapos, etong ating torta mixture. Tapos tiklopin lang natin kasi masusunog yan. Kailangan, uh, majority ng init niya hindi nakasayad. Oo, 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 sa puwet ng kawali para hindi siya masunog agad, di ba? Ang kagandahan kasi sa paggamit ng ano, pre, dahon ng saging, may sariling moisture yan. So kapag nainitan yan, yung moisture, turn into steam, aangat dun sa torta natin at uh, tutulong yun sa pagluto kasi yung steam, nagkikarry ng init yan, pare. Ang gusto lang natin, matakpan yung init, magsi parang nagiging oven siya sa, sa loob, parang gano'n, di ba? Ayun, hintayin na lang natin kung paano malalaman kung luto na. Check mo, matigas na yung taas niyan minsan. And ang kagandahan sa tortang to, hindi mo na kailangang baliktarin, pare. Oh, wala nang baliktaran. Kasi luto na hanggang taas yan eh, di ba? So, hintayin na lang natin yan, tapos, exercise muna ako. Gara, walang tiwala. Magic, nagpalit yung takip, no? At dahil sakto yung takip namin, eto na siya, pare. Medyo jiggly pa siya ng konti, pero ano, solid na siya. Lutong-luto na siya. Ngayon, ang naaamoy ko, amoy siyang bibingka. Oo, yun yung uh, tostadong dahon ng saging, di ba? So, ayan oh, tinan nyo. Hindi siya nanikit dahil sa dahon ng saging, pre. Ayan, nakita nyo naman sa ilalim. So, okay na to. Ilagay na natin yan dyan. Hayaan lang natin muna sa pan. And uh, may konting carry over cooking pa kasi yan. Takpan natin and uh, mas mas magsosolidify pa ng konti yung uh, itlog natin. And ang torta naman kasi talaga, mahirap yan kainin ng mainit, pre. Mm. Kasi durog-durog yan, di ba? So mamaya na natin kainin lahat ng uh, siguro sabay-sabay. Oo. At doon na tayo sa pangalawang dish natin, pare. Ito yung ano gagamitan natin ng repolyo. Oo, repolyo. Tulad nga sinabi ko, gyoza ang gagawin natin. So medyo may konting hirap to, pero huwag kayong mag-alala.
Gagabay ako kayo sa buong proseso pa. So ito yung repolyo natin, kalahati lang. Tapos pwede nyo tanggalin yung first layer kung tingin yung ano to, nadilaan ng kambing sa farm, alam mo yan. Tanggalin natin yung core. Pinakamaganda sana dito, ipo-food processor nyo siya para talagang pinong-pino. Pero kuha naman ng kutsilyo yan. Kailangan lahiwain natin siya ng maliit na maliit. Lalagay natin yan sa isang bowl. Tapos, lalagyan natin to ng asin. Yan. Medyo marami-raming asin kasi ang gusto natin dito ay uh, magtubig siya para mas lumiit siya ng konti tsaka para mas uh, mabawasan yung, yung tubig niya. Ganito lang muna natin. Tapos, stay natin for uh, five to ten minutes, mga ganun. Pwede na siguro yan. Katsa, pare, na hindi nila gets, hindi nila gets yan. Walang nakagets yan. Hindi nila gets yan. Ano to? Tip ko lang ah. Dati magbibili ako ng katsa, bibili pa ako ng sako ng harina. Pre, lugi ka sa sabon at tubig sa paglilinis ng sako ng harina. Kasi sako ng harina, kapag nilinis, pag nilublob mo sa tubig yun, yung gilid-gilid no, nagiging tinapay yun, pre. So, nalaman ko lang recently na meron pala nabibiling katsa na malinis. At eto po, bumili po kami ng katsa malinis. Kaysa bumili kami ng cheesecloth na disposable, eto lang ginagamit namin. Kaya natin dyan. Trivia. Ano ang English ng piga?
Quiz?
Hindi. Nung nalaman ko to, medyo na-weirdohan din ako.
Grip.
Ring.
Ah, ring. Oh.
Ring out the mo. W R I N G.
Ah.
Yan. Ang daming tubig, pre, oh. Yan, oh. Di tsaka tiran nyo, nangunti na talaga yung repolyo, di ba? Kalahating ulo ng repolyo yan, par, di ba? So, eto na siya, oh. Ayan. Mas malambot na siya. Check lang natin kung maalat, ha? Kasi kapag to maalat, baka, baka pwede mo hugasan tapos bigayin mo uli. Actually, sarap. Yan mo. Hindi na si Alvin. Yan nga. Sarap, di ba? Sarap. Actually, pre, mula sa gantong stage, ewan ko, naisip ko lang ha, pwede mong timplahan ng atsara to. Diba, no? Malutong siya eh. Ang next at mas importanteng kailangan natin, pare, ay Star Nutri-Meats Corned Beef. Bakit may Q R code dito? Ay, cellphone ko. Ayun, oh, may Q R code dito eh. Ayun, may mga recipes, recipes din dito. Ito, oh, si Luis Manzano, pre. Tsaka si Star for, or, for, or, Vilma Santos. Andito, <laughs> si Vilma Santos. Actually, pag tinitignan mo si Luis, tsaka si ano, si Vilma Santos, masyadong malakas eh. Kailangan ng Ninong Ry sa picture na yan, panabla.
Balanse?
Oo, pre.
Balanse.
Kailangan ng panabla. <laughs> Masyadong malakas, pre, di ba? Pero puntahan niyo yung page nila. Ang daming useful tips dito, di ba? Rising Star. Galing nun, ha? So, ihalo lang natin tong ating Star Nutri-Meats Corned Beef dito sa repolyo. Kapag ano, ginamit mo, typical na ginagamit kasi dito, giniling na baboy. Ang dami pang kailangan itimpla-timplang kung ano-ano. Pero eto, hindi na eh, timplado na to eh, di ba?
Yan na lang.
Oo, ito na lang. Paminta lang. Eh, meron naman kayong paminta sa inyo. Lagyan natin ng bawang, di ba? Kasi parang ang sarap oh.
Parang pwede na nga siyang ganyan eh.
Di ba no? Parang pwede na. Tikman ko lang ng konti ito ha. Eto na eh. Dito na lang, pwede na kayong tumigil eh. <laughs> Hindi, legit pre. Repolyo corned beef, masarap naman kasi talaga.
Oh. Ah, sir, ah, shooting po tayo, sir.
Oy, lulutuin pa yan.
Ha? Ang shooting ba?
Opo, sir.
So, eto sige, palaman na natin to pre bago ko maubos. So, ang balot lang natin ay typical na molo wrapper na nabibili lang sa palengke o sa, sa grocery. May nabibiling bilog neto pre. At yung bilog, yun yung mas, uh, mas okay para dito. Ano to pre ah? Gyosa-gyosahan lang to ah. Kasi yung tunay na gyosa, yung malambot yung ano nun, yung wrapper nun, tapos ginaganon-ganon. Kunin natin yan. Ito medyo marami-rami to. Magte-testing lang muna tayo ng mga kung ano-anong balot na pwede nating gawin. Kasi yung bilog, magpaganon siya, ano na siya eh, mas, mas okay na siyang ibalot. Ito baka hugisan pa natin. Ewan ko, titingnan ko lang. Tubig, tapos isara. Actually, pinsik prito na yan, pre. Oh.
Oo.
Diba? Mm.
Uy, empanada.
Parang ganon, di ba? Parang, parang, parang empanada. Hindi ganito yung tunay na balot ng ano ah, ng gyosa. Pero, pwede na. Kung gusto niyo talagang gumawa ng ano, ng totoong gyosa, meron tayong episode na gumawa tayo nun from years back. Tagal na yon. And sabihin ko sa inyo, pre, medyo matrabaho talaga siya, di ba? Yung typical na ginagawa natin, pre, parang ano, parang bishop's hat. Yan, no? Ganyan lang. Up. Sarado lang natin. Masyado marami yung palamang ko. Sorry, asawa ko yung kakain nito eh. Tapos, baka pwede natin itiklop lang na, na ganyan. Oo, parang holding hands. Parang nakaganyan siya, oh. Ayan, oh. Tira mo. Pili ka na lang kung anong shape yung, yung gusto mo, di ba? Ako tingin ko eto, hindi siya, hindi na siya gyosa. Kasi hindi natin makukuha talaga yung pleating na pagitiklop, di ba? I, I guess dito na lang tayo. Mas madali siya and mas madaling ituro sa iba, lalo na't hindi ako magbabalot na ito. Balot nyo nga. Hindi, eto na lang, eto na lang. Mm. Para patunayan na madali lang. Alvin, first time mo. Gumawa ka. Oh, ganito, ito, si Alvin. Oh. Pakita yung ginagawa ni Alvin. Oh, anda. Sige, sige, okay yan. Tapos basahin mo na ere. Tapos tiklop mo, gawin mo triangle. Yan, tama yan. Tapos isarado mo muna. Baka makawala pa yan. Pag-aabutin mo lang yung dalawa, ganyan lang. Oo.
Ah, gaganyan lang ba?
Oo, oo. Tapos isasara mo, isasara mo. Ganito nga, oh, di ba? <laughs> Ano yan? Liham? <laughs> Li Parang icon ng Gmail yan, pre. Oh. Ano ba yan? Hindi, hindi ganyan.
Ano ba, sir?
Kunin mo yan, basahin mo, tsaka may lang itiklop na ganyan, paikot. Oh. Sige, balot muna namin to, tapos uh, papabawasan ko ng sahod si Alvin. Ah, nakakapagod. Grabe, dahil kong binalot.
Sir, parang alam ko kung ano yung ginawa mo dyan.
Hoy, hoy! Salary deduction!
Naghugas lang ako ng kamay, sir.
Aminin natin, hindi naman ito ang ano, hindi naman talaga gyosa to. Pero gusto ko lang i-highlight yung ano. Kung merong gyosa dito, pre, it is yung uh, cabbage. Yung repolyo na hinaluan natin ng karne. Na sakto-sakto, bagay naman talaga sa corned beef, pare. Ngayon, lulutuin natin yan. Pero tingin ko mamaya na kasi masarap yan pag ano, pag mainit pa, di ba? So mamaya na yan. Sige, okay na tayo dito sa usawa naman yan. Basic lang. So doon na tayo sa pangatlo natin, pare, yung ating pasta. Di ba? Napakaganda na ito. So doon na nga tayo sa spaghetti natin, pare. Dalawang option bibigay ko sa inyo dito. So total of four ways talaga to. Hindi lang talaga. Uy! Ano yan? Yan yung binili ko ah!
Nakita ko yun ah. Star, ano, Star Nutri-Meats ulam bistek.
Tingi.
Ba yan?
Sarap ba?
Sarap.
Mm.
Tagal mong magluto eh. Puro kasatsak eh.
Sarap ah.
Mm, okay to ah. Sayang, alam ko marami pa silang flavor doon. Di ko na nakuha. Yan yung nakuha ko pero tatry ko yung iba pare. Okay yan ah.
Kaya kinakain ko na. Tagal mo eh.
Pag ikaw nakita akong kumain ng corned beef four ways ko ah. Pag ikaw nakita ako ah. Anyway, doon tayo sa una spaghetti natin. Yung typical na pulang spaghetti. Spaghetti, di ba? Pero yung spaghetti ko kasi, may tomato sauce din. So mantika, so sobrang basic lang talaga nito pre. Sibuyas. Ano to? Bawang pare. Tapos kailangan natin ng Star Nutri-Meats corned beef pare. Yan. Isa lang natin ng konti. Actually, sobrang basic lang nito eh. Ano ba yun? Wala nang masyadong kailangan ano-ano dito. Kung gusto yung igisa pa, pwede naman, di ba? Pero since nagisa naman yung sibuyas, masarap naman yung timpla ng corned beef natin, okay na yan, pare. Ketchup, pare. Tapos, tomato sauce. Kung gusto yung purong ketchup, wala naman sigurong problema doon. Pero ako gusto ko lalagay ng tomato sauce kahit konti eh. Kapag uh, tumukulong-kulong ganyan, hinaan nyo kasi masakit sa balat yan, pre, pag tumama yan. Paminta. <laughs> Ayan na nga, ayan na nga, kakasabi ko lang. Patis ang ilalagay natin, pare. Hindi na kailangan ng asukal, pre. Actually, okay na to. Goods na ako dito. Di ba? Ganun na kabila. Eh, I'm sure, kayo naman meron naman yung kanya-kanya recipe ng uh, Pinoy spaghetti. Technically, Pinoy spaghetti lang to. Inalis natin yung giniling. Ginawa natin corned beef. Para lang mas affordable, pare. Anytime pwede na mag-selebrasyon, pare. Dito tayo ngayon sa pangalawa natin pasta. Ito, mas social at uh, hindi naman maproseso. Actually, madali lang to. Pero kakaiba lang siguro. Makikita nyo, meron, inuna ko na to kasi medyo matagal to. Caramelized onions, pare. Hindi, hindi super ganda na pagkakaramelize sa kanya. Pero basta mapa-brown nyo ng ganyan sa mahinang apoy, okay na yan, pare. Bawang. Next na kailangan natin ay, again, Star Nutri-Meats Corned Beef, pare. Pre, eto, sure ako. Yung amoy na to, sarap sa kanin na to, di ba? Pasta na luto na, di ko na pinakita. Alam niyo na kung paano yan eh, di ba? Di ba?
Tama!
Paminta. Pre, corned beef pasta, oh. Kunting tubig pa, kasi gusto natin yung pasta water ang uh, magbibigay ng ano sa kanya, ng lapot sa kanya. Alam niyo na yan, lagi niyo nakikita dito sa atin yan eh, di ba? Konting asin. Yan, pre, pagka ganyan, oh, yan. Yung halos walang sauce, pero alam mong meron. Yan, ganyan dapat, di ba? Plating na tayo. At ito na yung una natin tikman. Kasi yung mga ganitong klaseng pasta, dapat ito tinitikman agad. Kaya ito yung huli ko niluto at una natin titikman. Yan. Actually, ang ganda ng kulay niya. Dahil meron kaming parmesan cheese na hindi po nalubog sa baha. Kaya natin dyan. Ngayon kung wala, okay na yan, pre. Ang hindi dapat mawala dyan, tingin ko ah, kalamansi o kaya lemon, di ba? At eto na nga, pare, ang ating caramelized onion corned beef pasta na ginamitan natin ng Star Nutri-Meats corned beef, pare. So ano bang kailangan natin gawin? Tikman natin yan. Pero bago yan, Jerome, soma ka muna. Konti lang. The perfect bite.
Alam mo, naisip ko lang, pero masarap to kung may kamatis. Masarap ang corned beef na may kamatis eh, kasi yung asim. Pero, may lemon tayo dito. Again ah, yung parmesan cheese tsaka yung lemon, ano lang yun, optional lang yun pre. Kung wala kayo, wag. Pero kung meron, masarap din. Alvin, halika dito.
Nope.
Diba? Legit pre ha, legit ha. Naan mo yung naamoy mo yung caramelized onions.
Oh.
Diba? Hindi lang siya basta ginisang sibuyas pre. Kinaramelize natin siya, so tumamis siya. Diba? Halika dito. Nainis ako sa'yo eh. Sip-sipin mo.
Grabe, sarap!
Diba? Sarap ng corned beef, diba? Kung ayaw nyo ilagay sa pasta, ang sarap din sa kanin yan, pre. Ang sarap din talaga sa kanin. I-try nyo to. I mean, kunyari, tinatamad kayo mag-caramelize ng ano, sibuyas. Igisa nyo na lang, diba? Actually, patunay lang to na ano eh. Ang Pinoy ulam, gagana sa pasta, tulad na napatunayan sa isa nating episode, diba? May isa pa tayong pasta, gawin na natin yan. Buhos lang natin sa taas yan. Yun. Happy birthday. Y- yan. Gusto ko yung keso, singkapal ng ano, sa P G P G, pre. So pare, eto na nga ang ating Pinoy spaghetti na ginamitan natin ng Star Nutri-Meats Corned Beef, pare. So ano bang kailangan natin gawin? Tikman natin yan. Pero bago yan, para sa mukha muna, konti lang. The perfect bite. May ano eh, may inaambag na lasa yung corned beef na ginamit natin sa sauce, pare. Hindi naman dry ang corned beef na ginamit natin, di ba? Ano siya eh, juicy siya. So may inambag din siya sa sauce, pare. And bagay siya, di ba? I mean, kung bagay siya doon sa unang pasta na ginawa natin, bagay rin siya dito.
Happy birthday.
Hmm. Regalo ko, sir.
Salary deduction na lang din.
<laughs> Salary deduction! <laughs> Hindi, kamusta? Masarap, di ba?
Masarap.
Masarap, pare. Kuha siya. Kuhang-kuha siya.
Basta may tomato sauce.
Basta merong Star Nutri-Meats corned beef, pare. Pasok yan, di ba? Promise, pare. Panalo to. Try nyo. Napakadali lang, pre. Sobrang basic na basic lang. Di wala nang giniling na kailangan, di ba? So, pangalawa na to. Actually, tatlo lang dapat yung gagawin ko. Gusto ko nang hatiin sa dalawa. So, technically, nasa pang-una pa rin tayo. We're working backwards, pare. So, dun sa uh, pangalawa natin, technically, yung panggitna natin, yun yung gyoza natin, di ba? So, tikman na natin yan. Pero meron pa tayong konting luto kailangan gawin yan, di ba? Gawin na natin yan, pare. So, ito na yung mga gyosa-gyosahan na ginawa natin. Nilagay ko na sa non-stick pan kasi dyan natin siya lulutuin. Lagay tayo mantika. Sindihan lang natin. Dito sa part na to, ang gusto lang natin dito ay uh, matusta yung ilalim. Maganda kasi dito sa style na to. Yung mga gyoza, may tostadong part, may steam na part. Diba? Kaya nakuha mo yung uh, best of both worlds. So, so yun, tustahin muna lang natin ilalim tapos uh, proceed tayo sa steaming. Pero dyan na rin i-steam yan, pare. Check nga natin. Ayan ah, tingnan nyo.
Ganda.
Ayan, may browning na ilalim. Ang ganda, diba? So, lalagyan natin ng mantika, tubig, sorry. Tatakpan lang natin yan. Kapag naririnig yung tumatalsik-talsik na na ganyan, ibig sabihin wala na halos, ano yan, tubig yan, di ba? Yan! Ay, ang ganda ng puwet. Di ba?
Tapos naisip ko lang, ngayon lang. Di ba ano, gyoza, sinasawsaw pa yan. Naisip ko, meron ako nakainan sa isang restaurant. Hindi ko alam kung anong tawag dun sa dish na in-order ko. Pero yung sausawan, naka-integrate na dyan. Oo, nandun na. Gawin nga natin yun, pre. I'm, I'm, I'm guessing hindi na gyoza mismo yung kinain ko, ha. Pero, eh, nag-e-enjoy lang naman tayo dito, eh, di ba? Di ba nag-e-enjoy tayo dito?
Yes, chef!
Yes, chef! Gawa tayo ng sausawan yan, mabilis lang. Ito talagang basic lang to. Toyo, suka, tubig, paminta, sesame seeds, asukal. Palayo ng palayo sa gyoza yung ano natin, yung ginagawa natin. Pero, pasarap naman ang pasarap, diba? Ay, may kulang pa to. Naisip ko lang. Sesame oil, pare. Bubuhos natin dyan, no? Ay, ang sosyal ng itsura, pare. Tapos, spring onions, pare. Garnish lamang. Ayan, pare. At eto na ang ating, di ko pa alam kung pwede pa natin tawagin gyoza to, pero gyoza na ginamitan natin ng Star Nutri-Meats Corned Beef, pare. At talaga namang napakaganda ng itsura niya. Mukha naman talaga niyang napakasarap at napakasosyal din, di ba? Imagine mo, pare, gawa sa corned beef yan, di ba? So, tikman na natin yan. Pero bago yan, pare, somo ka muna. Konti lang. The perfect bite, pare. Anak ng tokwa. Halika dito. Mm.
Yeah. Parang pareho-pareho lang ah.
<laughs> Di ba? Di ba? Di ba?
Kaya nga eh.
Ang sarap, di ba? Masarap siya. Siguro ano, ganito eh. Yung kanina, yung caramelized onions, manamis-namis yung pasta na yun. Kasi dahil nga nag-caramelize tayo ng onion. Ngayon, yung sauce na to, may tamis. Naglagay ako ng asukal eh, di ba? Masarap pala ang corned beef sa matamis. Hindi ko alam ha. Halika dito. Di ba?
Sino mag-aakalang corned beef yan?
Di ba? Hindi siya ano, hindi siya mukhang hindi siya pinag-ubra. Mm. Hindi, hindi ganun. Para siyang dish na matagal na nag-e-exist. Ganon, ganon. Oo. Legit siya, legit siya. Paano ba? Naghahanap ako ng comparison eh. Ito ah, proud ako dito sa ginawa ko. Masaya, masaya ako dito. Kasi it, it's something na alam kong uulitin ko. Di ba? Kunyari biglang may bisita, tapos meron akong molo wrapper tsaka repolyo. Anong gagawin ko? <laughs> What are the odds? Mm. Pero meron pa tayo isang dish, pare. Yun yung pinakauna nating niluto. And siguro, panahon na para itry yun. Pare. Pre, ang ganda ng torta natin. Pag kaya yung ulam nyo, ay talagang gaganahan kang kumain. Mayabang yan. Tapos, ano yan? Parang, alam mong itlog, patatas, tsaka corned beef lang yan. Pero, pagka nakapresent ng ganyan, iba eh, di ba? Hiwain natin.
Ay, ganda!
Di ba?
Ganda!
Di ba?
Ganda! Wow!
Salary sustained! Ganda pare, oh. Oh. Simpleng bagay lang naman siya, pero kapag na, uh, parang buo, alam mo, medyo mas festive yung datingan niya. Siyempre, lahat ng mga torta-torta na ganyan, banana ketchup ang uh, perpektong katambal niyan, di ba? Picture pala muna. Uh, slow-mo picture, salary deduction.
Excited, ah.
The perfect bite.
Ay, sir, sir!
Bakit?
Ah, wala lang. Ano, kumusta ka?
Salary deduction! <laughs>
Ah, ang bilis.
Hindi siya sobrang tigas kasi yung itlog na nilagay natin, sakto lang. Uh, I mean, ito ah, tama ba sabihin? Na iba ang lasa ng torta sa scrambled eggs.
Oo.
Diba? Pero kung tutuusin, parehas lang siya na itlog na may laman. Feeling ko, may kinalaman yun sa method kung paano siya lutuin. Tsaka, may kinalaman din yun sa amount ng itlog. Diba? Halika dito, Alvin.
Yung tusta.
Yung tusta. Ay, teka lang! Speaking of which, no? Ang tagal natin sinalang to.
Oh.
Baka sunog. Tingnan natin ang puwit. Hindi, pare. Hindi sunog.
Mm. Kanin pa.
Diba? Kanin pa. Ano ba si Alvin, yung kanin ulam ratio nito? Off eh.
No.
Mga mata, malakas magkanin talaga si Alvin.
One to two.
One is to two ka ba? Sa isang hiwa ng liempo, halimbawa.
Oh, dalawa.
Dalawang subo. Ako ganoon din naman talaga ako. Bawal na lang ako magkanin kasi may, may sakit ako, di ba? Pre ah, narealize ko tama nga yung sabi nila, pare.
Mm.
Tama nga yung narinig ko na napakasarap nitong Star Nutri-Meats Corned Beef, pare. Ginawa mong pasta, ginawa mong gyoza, ginawa mong torta. Eh ano na lang hindi mo pwedeng gawin dyan, diba? Siguro hindi mo pwedeng gawin crispy pata yan, pero masyado ka nang marami hinihingi sa mundo nun, pare. Ang punto ko, napakaraming pwedeng gawin sa produkto na to, di ba? Tama nga yung naririnig ko. George, Amity, ito na yung lagi niyong bibili na corned beef, pare. Kasi legit, pare. Masarap talaga siya. Mm. Okay lang, sira na yan. Nabaha na yan, pre. <laughs> Hayaan mo na masira yan. Pero legit talaga, masarap talaga, pare. Kaya mga inaanak, itry nyo itong mga niluto natin na corned beef recipes and I'm sure napakarami pa ibang corned beef recipes na hindi pa natin na-explore, di ba? At syempre, ito, itry nyo, pare. Star Nutri-Meats Corned Beef, pare. Masarap, sulit, may vitamins pa. Kaya pwedeng-pwedeng araw-arawin, pare. Pwedeng pang almusal, merienda, hapunan, midnight snack, oh.
Boss, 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 boss! Boss, may tao.
Aba, sa saan?
Yung utang mo raw, boss.
Utang?
Opo.
Utang? Babayaran ko yan.
Nangutang ka, di ba?
Babayaran ko yan.
Boss, boss, oy, kumakatok, boss eh. Boss! Boss! Boss, boss! Yung utang, boss! Boss, boss!
Ito nga po.
Ito, tatakin.
Manghabon!
Naku! Andiyan na si Mang Ryan!
Ito sa street na to, takot mga tao sa akin eh. Ah!
Hoy! Puro ka pa utang! Wala na tayong kinita! Ano ka ba? Tatakbo ka bang kagawad?
Kawawa naman si...
Ano ka ba?
Pambilan!
Oh, ito na, naku, ito na naman.
Ay, Mang Habon, Aling Alvin, kamusta?
Oh, ano naman, ikaw, kamusta?
Patingin yan. Patingin lang, ano ba?
Bibili ka ba o hingi?
Tingin lang eh. Nagutom na kasi ako. Ah, uh, may corned beef ba kayo dyan?
Meron po, ilan?
Sampu, sampu.
Sampo?
Hmm.
Sige po.
Bigay ka ng bigay! Ibigay mo sampu!
Sige po. Sige po, try niyo po itong Star Nutri-Meats Corned Beef.
Hindi ma-execute ng program yung command. Binablock mo ng binablock.
Tuloy-tuloy pa rin! Si L T C hindi na-match! Tama ba?